Pagkilala sa kaugalian at sa kulturang kinagisnan, ipinagdiriwang dito sa Barangay Tinongdan para sa kanilang 77th founding anniversary at Colos Festival.
Sagana sa kasiyahan ang selebrasyon ng 77th founding anniversary and Colos Festival sa Barangay Tinongdan na taon-taong ipinagdiriwang sa tuwing pagsapit ng Pebrero.
Yung nadaanan po ng Agno River, yan po yung Colos. So, kung sabi nilang Icolos, it means yung mga community o yung mga tao na andoon. Kaya considering na maraming mga rich cultures, traditions and practices ng mga IP, kaya yung Colos Festival na magaganap, doon po namin i-highlight yung mga magandang kultura, yung mga traditions, indigenous practices ng mga indigenous peoples along the Colos community.
Tampok ang pagsayaw ng Kanyaw sa Kadot ni Icolos na isa sa mga aktibidad ng kapistahan. Dito, nagkaroon muna ng paligsahan sa paghuli ng baboy ang mga kalalakihan mula sa anim na purok ng barangay.
Dito sa Tinongdan, na part po ng Colos, is dito po rin po una naganap yung kanyaw, yung kedot. Yung kedot na yan po yung kanyaw po ng mga mayaman.
Gamit ang kanilang ethnic language, ang tema ng kapistahan ay Damot ja Apajos ag Mapuspuspos.
Yung damot, yung roots yun. Ay yung apajos, maayos. Yung ag mapuspuspos, tuloy-tuloy, wala pong katapusan. Ganun po yun.
Kasama sa selebrasyon ay iba't ibang aktibidad kagaya ng civil registration, free haircut, parade, agro-industrial fair at indigenous games. Pinagdiriwang din ang Seniors Day, Women's Day, PWDs Day, Cultural Day, at DepEd Day, kung saan nagtagisan ang mga kabataan mula sa iba't ibang paaralan ng barangay. Ang pagdiriwang na ito ay gunita sa pagkilala ng ating kultura na siyang nagbibigay buhay sa ating pagkakakilanlan. Lyka Capsula para sa Herald Express Balita.